Check ko lang, merong demolition ng umaga, no? Oo, titingnan natin, ha? So, natapos na. Ayan na. Tuloy-tuloy na. Ay, Banoy Lopez po, DOTr. Ayos yan. Kaya sinimulan na po namin ito. Papasalamat ako sana sa kahit sa ano eh. Sa mga tropa natin eh. Hindi ako nakapag-personal na ano. Ma'am, Banoy Lopez po, of DOTr.
Good evening, sir.
Oo. Oo nga eh. At least para lang may parating namin ang suporta din namin sa inyo. At saka para makita ko rin ang mga tropa sana natin.
Oo.
At least tapos na.
Opo, mabilis na lang to, sir. Bukas itutulog na lang.
Ito, bukas tapos na to. Oo.
Opo.
Si malala ko, dito kami nagsimula noon ni Mayor Vico eh. Di ba po? Tapos habang pinag-uusapan pa natin, pinaayos pa natin.
Meron na rin natanggal dito, sir, na isang structure dito sa harapan.
Kaya nga.
Binilisan nila kanina, sir.
Kaya nga eh. Buti naman. Basta lang, ano lang, trabaho lang tayo ng trabaho, no? So kapag may kailangan naman kayo sa amin, gagawa namin naman ng paraan. Mga ganun.
Sige po.
Ha?
Sige, sir.
Basta pagtiwalaan nyo lang ang gobyerno.
Kaya todo kami kahit medyo
Kailangan natin matapos to eh.
Yes, sir.
Ha?
Yes, sir.
Ayos. Pero ma'am, wala nang ano ah, wala nang rason ha, ng delay ah. Kailangan pukpukin na natin ang trabaho ah. Matagal na itong nantala, 3 years yata to. Di ba? O ngayon, okay na. So, bilisan na natin.
Bibilisan na.
Ha? Kailangan natin habulin to.
Yes, sir.
Ha?
Thank you sa support, sir, kasi talaga nagpapadala kayo kanina, dami ko, sir.
Oo.
No?
Dami talaga. Saka ano yan?
Nag-pull out yung mga
Talagang tinututukan ito ng Pangulo. Utos niya yan na talagang mabilis. Kaya lahat kami nakatutok din. Ha? So,
So, maya-maya, sir, yung ano naman, Howley.
Tama, mas magandang gabi natin gawin para sa hindi tayo nadagdag sa traffic also. So ito, tapos to buong gabi ha, para bukas dun sa dulo tayo.
Doon kasi, sir, sa
No? So kaya to ha, buong gabi. So kaya nag-iisa lang ano nyo eh.
Opo, sir, kasi para yung sequence po sa kabila na po. Lalo na paggabi. Pero meron po kami isang gagawa po sa kanila, sir.
Ayos.